Tamar or dates. Ito ang pambansang prutas ng Saudi. Gusto ko ito guys. Kaysa dito. Hindi na ito pwede. Itatapon na ito. Itapon na. Ganitong color. Ayun na lang ganyan. Ito ang gusto ko. Fresh. Bagong harvest galing sa puno. Ito guys. Hindi na kailangan mag ano ka, mag vitamins kung kumakain ka nito. Kasi ito ay vitamins. Hmm. Ak- kasi ako guys is kulang ako na dugo. Sabi ng amo ko, kung kumakain daw ako nito, hindi na kailangan ng peros pangpadagdag ng dugo. Kaya ito ang kinakain ko ngayon guys. Hmm. Lagi, araw-araw, ito lang ang kanilang agahan. Okay na sa kanila na hindi kumakain ng kanin ng umaga. Ganito, dates, partner ng gawa. Hmm. Full of vitamins ito guys. Kaya, kain na.